So yun, gandang oras mga kabayani. Bale ito, pupunta kami sa puntod ng tatay ni Mami Jing. Dadalaw kami sa puntod ng tatay ni Mami Jing kasi kahapon hindi kami nakipag sa bayan kasi sobrang daming tao mga kabayani. Sinilip namin pa lang. Papasok pa lang nung sementeryo, hindi na kami makakapark. Kaya ngayon, napagpasya namin, ngayon kami dadalaw ngayon mga kabayani. At bago ko simulan ng ating vlog, magpapasalamat muna tayo sa mga kuya natin. Kay Kuya Darwin Reyes, kay Kuya Emmet, love you. At kay Boss Jerry Hunter, kay Boss Julius, at kay Boss Tim Biker. Yan, maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga ninang at ninong natin, maraming salamat. Sa Kalembang Boys at sa Planet Forward, maraming salamat sa inyo. I love you all. At sa lahat ng mga vlogger sa Bukana, I love you all. At Ninong Idol, Japer Sniper Nidol, at Ninang Ann, I love you. Maraming salamat. At Team Team, I love you. At sa aking Chonky Boys, I love you. Sa kay Chong Luis, kay Tingy Buddy, at kay Bidogchi, I love you. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. I love you all. At sa lahat ng mga kaibigan natin vloggers na OFW, at sa mga OFW na nagmamahal sa akin, mag-ingat po kayo palagi. Tandaan nyo, kalusugan nyo ay bantayan nyo. I love you. At hanggang sa mamaya na lang. Hanggang sa mamaya na lang eh. Hanggang mamaya, abangan nyo yung aking vlog. Bye-bye muna, saglit lang. I love you all. Ayan mga kabayani, oh. Papunta tayo sa Centenario, sa tatay ni Mami Jing. Kaso, inabot tayo ng malakas na ulan mga kabayani. Pero hindi pa rin kami pabibigil sa ulan na mga kabayani. Alam mo talaga, no? Pero ganyan naman talaga mga kabayani. Basta pag undas, di ba? Maulan siya mga kabayani. Hindi ko lang alam kung bakit. Pero buhat nung nabuhay ako, ganyan na siya. Bago mag-undas, tsaka undas, umuulan, no men? Pero at nandito na tayo naman sa San Pablo. San Pablo to mga kabayani. At shoutout kay kay Paring Pops, shoutout at Maring Kato. Shoutout sa inyong dalawa, shoutout sa mga solid na taga San Pablo. Yan, nandito tayo. Yan, lumalakas lalo mga kabayani, oh. Lumalakas lalo ang ulan kung nakikita nyo. Diba? Kaya hanggang mamaya na lang mga kabayani.
Ayun na.
You know, so yun mga kabayani, at yun, tignan nyo mga kabayani, umaraw. Umaraw oh. Sinuswerte kami ni Mami Jing, mukhang makakalakad kami sa loob ng sementeryo. Kasi ang mabigat nga lang, pumutik, no be?
Hindi, nasa patok yung kay Papa.
Ah, nasa patok si Papa. Oh, yun nga. Ayan naman, kaso umuulan, oh, may araw na umuulan mga kabayani.
Mekos-mekos mo na yan! Ay! Nagmekos-mekos na, may araw, may ulan. Ayun oh, nagmekos-mekos na siya mga kabayani. Kaya, ayan oh, alright. Kaya hanggang mamaya na lang mga kabayani, oh, alright!
Pasensya na po mga kabayani, medyo nagka-problema po na ang audio natin dyan. Dahil medyo may diferensya po itong action camera na gamit natin. Kaya pasensya na po. Sana po huwag niyo pong iwan ang aking vlog na ito.
Ayun mga kabayani. Welcome shoutout sa iyo
Maraming salamat po. I love you all.
Paring Kato Vlog. Kato Vlog yan, shoutout sa inyo. Medyo mainit nga lang mga kabayani. Medyo mainit. Pero ayan, kasama natin ang pamangkin ko, si Tyron at ang bunso kong anak. Yung panganay ko kasi hindi makapag-update. Diba may trabaho siya. Tapos yung papa ko, si Lolo, eh inaantok. Eh, ang mabigat. Kung alam lang namin na ganito lang konti lang tao, kahit mamaya pa pala kami umalis. No? Akala ko kasi nasa isip ko, may, pag ganito na, yung lalabasan na yung mga tao, di ba? Matatraffic tayo, no? Traffic. Parang konti pa lang. Parang mali nga yung mga lagayan ng puntod, eh, no? Bakit?
Wala yung pat. Dati wala naman to.
Ay, yung patwalk.
Wala yung
Oo nga, no, wala palang patwalk. Oo nga pala. Ano, bigla lang nagkaroon ng patwalk. Kaya kita mo, nagkaroon yung mga puno nasama sa patwalk, no?
Dapat pala.
Patwalk. Saan ba, mami, yung ano? Di ba yung nakaraan? Yung bagong patay. Ayan ata, no? Kaya may tent, no? Yan yung ano. Yung bagong patay. Ayun. Saan hindi? Di ba natabunan? Diyan natabunan. Ah. Hindi, 20, 20. Tingnan mo nga. Ayun. Tingnan mo yun, me. Tapos tatay, ayun, oh, bago yun. Me. Tingnan mo yun. You know, yun, yung may tent. Yan ang bago. Yung may tent. Tingnan mo. Yung may tent na yan. Yan ang bago.
Sigurado yan, bago yan. Oh, alam mo? Yan yun. Oh, birthday ni Papa yun. Oh, yan yun. Oh, yan yun. Bago siya. Diba? Kasi nung, ano, mga kabayani, nung dinalaw namin itong puntod ng Papa ni Mami Jing, si Papa, biyanan ko. Ano siya, hindi namin makita. Nung pala natabunan ng lupa kasi hinuhukay itong katabi. Nung pala magiging ililibing na bago. Ngayon, eh may palatandaan kami nila Mami Jing. Yun, natandaan namin, hinukay namin yung lupa. Natabunan siya, oh. Kaya nakita namin. Nakita namin, mga kabayani. Pero alam niyo mga kabayani, sobrang mga kabayani, dahil singaw ng ulan dito ngayon. Kasi, ang lakas ng ulan kaya, mga kabayani. Kaya nagtaka ako bakit hindi umuulan dito. Pero, sana nga wag na umulan. Dahil unang-una, kawawa naman yung mga nandito ngayon. Namamatayan na ngayon. So, siguro last day na rin naman nila. Pero yun, mga kabayani, bagong dating yung mga yun doon, nandun. Bagong dating yun eh. Ay, kumukulog. Paulan. Paulan pa lang. Wala bang takip? Yung panakip sa kandila. <coughs> Hindi, yung may singaw, ganun. Yung ganun, oh. Ayun nga, yung ganun, oh. Ayun, oh, papi. Ayun, oh, sabi mo, papi. Yun, oh. Hindi ba pwede yun? Hindi namin lang naman mga kabayani, babalik din naman din. Hindi ba pwede yun?
Sayang. Magpapansin na kapag wala.
Saan? Hindi, papalabas na tayo dito. Diba? Papalabas na tayo mga kabayani. Ito siguro sila, tapos na bumisita, no? Ayan nga ito, me, oh, tingnan mo nga to.
Buhay naman eh. Buhay na napapag mo buhay.
Me, tingnan mo nga ito, oh. Nilagyan ng halaman, oh, pag ganun, oh. Pwede rin mo yan, harangan yun, yung lapida mo. Lagyan ng bubong. Kasi hindi naman makaka-istorbo yan, eh.
Hindi naman para maka-istorbo yan. Diba? Mga kabayani. Mga nagdadatingan na rin sila.
Mga kabayani, pasensya na po talaga sa audio natin at pasensya na po dahil po yung gamit nating action camera eh mukhang nabudol tayo mga kabayani.
Kita nyo mga kabayani. Diba?
Kasi ano lang to, 1,000 lang to, bali parang 887 naka ano to, naka ano ba tawag doon, yung parang may ano siya, may discount.
Malawak. Malawak to mga malawak. Pero ano, konti pa lang nakalibing dito mga. Hindi pa ganun karami.
800 lang ang bili ko rito mga kabayani.
Hindi pa siya crowded.
Magkaroon lang ako ng vlog mga kabayani kasi hindi na kinakaya ng cellphone natin mga kabayani.
Bakante pa nga yung part na yun.
Kaya sana po pagpasensya nyo na sa kagustuhan po natin magkaroon ng vlog.
Pero yung doon, medyo nauna doon eh. Ang dami na ron eh.
Ayan po. Sana po maunawaan nyo po ako. At huwag po kayo mag-alala, pipilitin po natin maging maganda yung ating vlog sa susunod.
Dito medyo lawak pa.
Maraming salamat po sa unawa. Sana po huwag niyo pong skip yung ads. I love you all. Ingat po kayo palagi.
Tent. Nag-tent sila. Nag-tent. Kaya kumain na.
Ito ka mag-tent.
Dito tayo mag-tent.
Yung tent naman kasi ngayon, pang
Pero pwede ka naman mag-tent dito.
pero usually tent yung ganyan.
Tolda.
Yung tolda.
<laughs>
Mag-aano kami, mag-aarkila kami dito.
Pare-parehas. Pwede yan, mag-aarkila. Pwede. Meron pa tayong overnight para
Ong클어진 내 머리를
ayain mo sila tita mo, tito mo, sa'yo, sila tayo rito, di ba?
O kaya kahit bumili lang payong.
Yung nakapalamig.
Payong malaki. Ito pupunta sa alaman.
1 week.
Sabi ko, umaga, tas mga hapon.
1 week tayo rito. Makakatipid nga tayo ng upa rito eh. Magtayo ka tent dito. Bayad naman to eh. Tapos pag ano, pupunta tayo SM San Pablo para mag-CR. Maligo.
Lupa, oh.
<laughs> Eh, tubig, bili ka mineral.
Daming lupa.
Papaligo mo.
Ano mo lang, buhol mo lang sa lupa.
Maliligo ka nga eh.
Ha?
Lupa.
Wala.
Yun, pwede, pwede.
Tag-ulan naman parati sa San Pablo.
<laughs> Sabi ni tayo ng ba't ba ako?
Sa bata,
<coughs> Sabi tayo ng ba't ba ako sumat? Yan mga kabayani, yan po ang ano, boyfriend ni ano, BBL yan eh.
Hindi marunong higa.
<laughs>
Ito.
Hindi naman. Ano, mga ilang ano na sandali, magpapaalam na rin kami ng tatay. At Mami Jing, yan. Ganda ng bulaklak eh, no, may. Yan. <laughs> Nung nakaraan kasi punta namin dito, wala kaming dalang bulaklak. Kala kasi namin may bilihan ng bulaklak. Eh wala pala. <coughs> Ay, hindi nga. Kasi yung una namin punta rito, nanirgas lang po kami ng bulaklak. Pero nagpaalam kami mga kabayan. Tapos ng kandila. <laughs> Nanghiram kami ng kandila. At wala, nanghiram din tayo.
Hindi yan kasi
Oo. Hindi tayo katapa. Ay, hindi oh. Hindi ulam na wala tayong dala, nanghihiram lang tayo. Kung kami nila Tita Lenlen mo, may dala kami nun. Hindi na sindihan. Ngayon, mga taon, sindihan na natin yan. Very good na. Next time, yan. Kaibigan tayo ni Mami. Diba? Ganda ng panahon. Makulimlim siya, hindi siya mainit. Kasi ang ano, time check tayo, ang oras natin ay 1:30, 1:40 ng tanghali, diba? Ibig sabihin, mainit pero makulimlim siya. Kaya ayan. Ayan o, magpapaalam na tayo mga kabayani. Magpapaalam na si Mami G. Bye-bye pa. Alis na kami pa. Ayan o. Ayan. Teka, teka. Ayan o. Ba't bigla siya nakaramdam ng suka? Hindi na sanay. Ayan o. Papaalam na tayo kay Papa.
Bye, Papa.
Bye-bye pa. Ayan o. Bye-bye kami sa'yo. Bye-bye.